Buenos noches, damas y caballeros. Grabe, rapid fire ang report natin sa Senado at impeachment today. <laughs> Pero okay lang. Talaga naman dapat pansinin natin yan na pinapatay na ni Chiz na impeachment move sa Senado kasi this is really a national interest. This is an issue of national significance. Kaya hindi natin pwede palagpasin na itong mga forces that are out to kill the impeachment process. So the latest news on this is the fact that Senate President Chiz Escudero has already ordered the Senate staff to do groundwork preparation, pag-ayos ng mga arrangement ng mga upuan, ng mga arrangement kung yung sa session hall nila, kabisadong kabisado ko yan session hall when I covered Congress, the Senate as a reporter of the Philippine Daily Inquirer and also the entire halls of Congress, kasi later on nung nag-retire na ako, naging kliyente ko yung mga senator at congressman, and also to include yung nag-appear ako dyan as resource person ni Grace Poe, yung so far yun pa ang tunay at pinaka-effective na investigation or hearing, series of hearings rin yun, tatlo ata, tatlo, regarding trolling and fake news. Kasi doon talaga yung mga na-invite, pumunta talaga, in-honor talaga namin yung invitation ng Senado at talaga yung mga captains of industry, yung mga may-ari ng mga newspaper, yung mga publisher, yung mga editors, at saka yung mga sila kwan, na Mocha Uson, sila Trixie Cruz Angeles, yun talaga mga big shot talaga ng blogging world at saka ng media world ang pumunta kasi mas credible si Grace Poe. Hindi tulad dito sa TRICOM, karamihan sa amin ay either in-Indian or tulad ako, napakiusapan ko yung mga kaibigan natin sa Kongreso na wag na tayo isama doon sa hearing na yun. So, kabisadong kabisado natin yan. So, yung arrangement ng session hall dyan, Napakaliit at designed lang siya for 24 senator. So, siyempre marami yan. Meron yan mga lawyer sa prosecution, meron yan lawyer sa defense, at saka meron pa yan mga audience, ha, mga cheering squad, at saka mga researchers, at saka yung mga, siyempre, yung mga meron pa nga dyan, mga medical staff na naka-ready lang. Oy, Polo Carpio, thank you very much ha, for this, habang overtime rin yung VAT team natin, andito rin si Polo Carpio showing us that he supports independent and truthful vlogging and he supports the team behind the Vlogcaster channel. Mucho y mas gracias. So, yun nga, itong team ko, resting na sana tayo kasi may mga bisita <laughs> tayo, itong problema eh. Kung meron kang, well, hindi naman sa akin yung fourth floor Destino Resto Bar na medyo unique dito sa Zamboanga at pinaka-class dito sa Zamboanga. Hindi naman sa akin yun. Sa pinsan ko yun. Na yung konsepto na yun, yung resto bar, yung speak easy, yung mga class international blend na alak, wine, ganon. Pero yun lang, tuwing may guest, <laughs> <laughs> ako hinahanap. <laughs> Kaya hinahanap na ako sa taas. Hinahanap na ako sa taas. And welcome, Kaala. Yan, mga grupo sila yan from Sulu. Mga big shot na mga Tausug, mga kaibigan namin yan at kaibigan ng asawa ko na Tausug rin, na Tausug Muslim, si Ann. At wait lang kayo ha, papunta na ako dyan. Kaya lang yun nga, Polo Carpio, at nagpadala sa akin yung team natin, itong new developments ngayon sa report ng ABS-CBN na sinasabi dito by RG Cruz na ito daw si Senate President Francis Escudero ay nag-order ng organization of the administrative support yan to the Senate sitting as an impeachment court for the trial of Vice President Sara Duterte. So, okay, pwede natin sabihin, okay, naninigurado lang si Chiz, habang recess, pinapaayos na niya yung session hall, inaayos na yung mga upuan, table para on one side andon nakaupo yung mga senator judges, on this side nakaupo yung mga prosecutors ng House at private prosecutors. Dito, andito nakaupo yung defense lawyers ni Sara Duterte kasama na si former President Rodrigo Roa Duterte, ganon. Pero pwede natin sabihin, nanigurado lang siya, pero masyado maaga. Kung paniwalaan natin yung parati niya sinasabi timetable na ay magsimula pa at the earliest kasi ang State of the Nation Address ay 28 ata of July. So babalik sila for the State of the Nation and Address, pero first session day nila would be on July 29. So ito pa ang sinasabi na either late June or early July na talaga. So kung ganito, napakaaga naman. Ngayon palang February, pinapaayos mo na yung mga table. So ang kwan explanation lang natin dito ay baka nagulantang siya, nabigla siya doon sa hamon ni Koko Pimentel. Kasi yun naman, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, ay maari, ma-kwan siya, ma-overpower siya ng majority. Kasi siyempre, nalagay siya dyan sa pwesto through the vote of the majority. At sinabi natin noon, sino ba ang gumalaw behind sa majority? Yung napuno na sa hearing, sa mga PDEA leak hearing nila Bato de la Rosa, siyempre ang kwan doon target si former President si President Bongbong Marcos at si First Lady Liza Araneta Marcos. Kaya sila na ang gumalaw para tanggalin ang Senate President na si Migz Zubiri na hindi naman tinitigil or pinipigil si Bato sa mga fake news na hearing niya na based on fake news, fake report ni Jonathan Morales, at wala naman talaga, kahit yung mga PDEA official sinabi wala kami ganyang klaseng report. Kaya gumalaw na Malacañang para tanggalin si Chiz Escudero, ilagay si Chiz. At in fact, after that, para ipakita ni Liza Marcos Araneta na sila ang victorious, sila ang lumakad o sila ang nag-operate para tanggalin si Migz Zubiri at matanggal sa mga committee yung Duterte senators, nagpa-dinner pa si First Lady Liza Araneta Marcos. At tayo lang yun ang report na ang dinner na yun pa the way ni First Lady para ipakita na ako naglagay kay Chiz, ha? Ako naglagay yung majority senator na magaganda ng pwesto ngayon.
At yun rin, yung nagpakita siya sa Malacañang na parang ginawa niya chimoy si Chiz. Binigay niya yung wine na ininom niya. Ganun rin, show of power rin yun over Chiz. Pero ngayon, si Chiz na ang nagpapakita na mas powerful pa siya kay President Bongbong Marcos. Gusto niya tawagan siya ni President Bongbong Marcos para ang presidente ay mag-issue ng presidential order para presidential proclamation to call the Senate into a special session. Gusto pa ni Chiz ang presidente ang tumawag sa kanya na ayaw naman ng presidente. Kasi lalabas na parang talagang alam naman natin nanghihimasok ang presidente. Tulad ng sinabi ko sa inyo, sa state of affairs sa Senado at Kongreso. Pero mas obvious kung maglalabas siya ng presidential order. So kaya naisip ni Koko Pimentel, hindi natin alam, baka kausap na rin niya yung mga majority. Eh kung ayaw sumunod si Chiz sa konstitusyon at ayaw sumunod ni Chiz sa order ni Presidente na ituloy yung impeachment, kasi di ba parang anak ni Presidente mismo, ang una si Sandro Marcos, ang una nag-sign sa endorsement of the articles of impeachment from the House to the Senate. So siyempre, namumukhang tanga si President Marcos diyan. Anak niya mismo ang una nag-sign ng endorsement resolution and then hindi inaksyonan ni Chiz. So ngayon, pwede yung majority na magsama-sama at i-pressure nila si Chiz na kung hindi ka gagalaw, baka matanggal ka sa pwesto pagbalik ng formal session ng Senado. Kaya baka ito ang dahilan. Kaya ngayon, gumalaw na si Chiz. O baka alam niya na sinabihan na siya, oh, mga 15 kami kasi 13 lang kailangan para magkaroon ng quorum, o may 15 na kami na gusto namin ituloy na yung impeachment. So baka binulong na rin siya. Kaya yun, nag-issue na siya. Nag-issue na siya ng order para ihanda na yung physical arrangement ng Senate session hall. At dahil dito naglabas siya ng special order number 2025-01 15 na dinedesignate ang Secretary of the Senate as the Clerk of Court in accordance with the rules and procedures on impartial trials. Kumbaga, yung Secretary of the Senate, from Secretary of the Senate, magiging Clerk of Court na siya kasi magiging impeachment court na ang Senado. At dito sa Special Order 2025-015, nakalagay yung mga duties and responsibilities of the Clerk of Court na which involves managing non-judicial functions of the impeachment court, gumawa ng mga documentation and records, preparing serving notices and summons, preparing the court calendar and business of the trial, administering the oaths and ensuring proper reception, filing, distribution, and process of all pleadings and submissions, as well as supervising necessary security and safety measures. At the order also ni Chiz also designates the yung Office of the Senate Legal Counsel and Deputy Secretary for Legislation as deputy clerks to help the impeachment trial. So preparation na talaga. At dinedesignate rin ang Sergeant at Arms to be responsible for the service of summons, subpoenas, and other legal processes, providing status reports on the service of these documents and process, implementing and maintaining security arrangement and implementing all orders and directives relating to the preservation of order and decorum during proceedings. Mamimiss natin si Kwan, si Miriam, the late Senator <laughs> Miriam Defensor Santiago na pinapagalitan yung maingay. <laughs> Eh, classic talaga yun, no? Yung past impeachments noon, nabuhay pa si Senator, ang pinalit natin yung mga clown na hindi naman siguro nagsasalita dyan. Sila Robin, sila Lito Lapid, sila Bong Revilla, and then <laughs> my goodness, later on, sasali na <laughs> si Willie Revillame. Oh my goodness. Ha?
And then ayon sa order ni Chiz, ino-authorize rin yung secretary to issue administrative orders, directives, and guidelines regarding matters at the impeachment court as may be necessary. At naglabas rin ng memo ng Administrative and Financial Service asking Senate and offices concerned for budgetary requirements and for the requirements for supplies and equipments and other items for trial. So pati yung pera, pinaghahanda na nila. So what is the meaning of this? So ang ibig sabihin nito, either ito nagpapakita si Chiz na may ginagawa naman siya para hindi magalit sa kanya si President Bongbong Marcos, si Sandro Marcos, si Liza Marcos Araneta na naglagay sa kanya dyan, at si Speaker Romualdez at yung taong bayan. So either pinapakita niya sa atin na meron naman siya gumagawa, although ang impeachment trial pa talaga ay either late June, oh no, early June, June 2 or July, or talaga naman na bumigay na siya at sa takot na ma-overpower siya ng majority. Kung may majority mabuo na susuporta doon sa panawagan ni Senator Koko Pimentel na tumawag na nga si Chiz Escudero ng Senate caucus or meeting of all the senators para magkaalaman na kung ano ba talaga ang popular will ng majority senators to push through with the trial or July or June, July na. So baka na sinabihan na rin si Chiz, may numero na yung majority. At kung hindi niya susuportahan ito, baka pagbabalik ng Senado, tanggal siya sa pwesto. So tingnan natin, tingnan natin. But this is a very good development. Pwede rin, kasi sabi ni Koko Pimentel na kailangan tawagin ng caucus para makapagdebate kami ni Chiz Escudero ukol sa konstitusyon. Pwede rin natakot si Chiz doon at nagtago sa palda ni Kwan, ni Heart. Ay Heart, nakakatakot yan. Ang galing-galing yan ng bar top notcher yan si Koko Pimentel. Sige, tumawag na, <laughs> ituloy ko na lang itong impeachment hearing kaysa kami ni Koko mismo ang magdidebate dyan sa Senado. Pwede rin natakot siya kay Koko Pimentel. So any which way, Chiz, ituloy mo na yan kasi mas mahirap yan. Magkakadebate kayo ni Koko Pimentel at baka televise pa yan at bumigay ka, baka umihi ka pa sa pantalon mo sa galing ni Koko Pimentel kasi so far ang naipapakita mo lang man sa amin ay yung comparison ng impeachment court Na kinumpara mo si Sara Duterte or kay Jesus Christ na parang inosente daw kaya dapat wag ipilit itong impeachment. So yun lang muna guys, an update natin. Nag-aantay yung bisita ko. <laughs> Yan talaga ang problema. <laughs> Kung sumisikat yung negosyo mo at lahat ng mga <laughs> guest na pupunta diyan, mga mayor, councilor, <laughs> mga congressman, mga party list dumadaan dito, gusto <laughs> magkipagkita sa akin. <laughs> O, sige na nga, okay lang, okay lang. At least naman na masaya ako sa pinsan ko, si Apple Royo, na nandyan bumalik sa Cebu. Okay, your pinsan, your business is doing okay. Ako muna titingnan dyan na i-check ko muna yan sa Action Party scene dyan sa fourth floor. So, hanggang dyan muna tayo. Thank you very much everyone for watching. And good night to all and see you in my next vlog.